Ano nangyari dito? Naku po. Ang galing naman ng driver nito ah. Shoot na shoot ah. Yun, magandang magandang hapon po no mga kaobs. May first booking tayo no mga kaobs. Dito yung pick up sa may Jollibee Eton Centris.
Thank you, kuya.
Thank you sir, thank you.
So,
Yun, laki ng ano, laki ng pasahero ko no mga kaobs. Ay, grabe yung traffic. Sobra. Yun, nakakuha tayo ng booking no kanina mga kaobs sa Greenland, San Mateo. Ang drop off naman dito sa may Quezon Ave MRT. Hindi lang natin nakuha ng kanina ng video. Ay, grabe. Traffic. Papasok ng ano, palabas pala ng ano, palabas ng Quezon City Circle. Tapos kahit papaano, umuusad. Kahit dahan-dahan lang. Pag ganito talagang rush hour no mga kabs, asahan na natin ganitong build up ng traffic. Yun, dito na rin tayo sa Quezon Ave. O tayo sa stoplight, malapit. Tatlong stop pa to bago tayo makalabas. <laughs>
dapat kumanan na pala tayo.
Ha?
Dapat kumanan na pala.
Saan? Dito?
Hindi, dito sa kabilang side tayo para sa kabila.
Dito lang kayo sir, di ba?
Oh, pwede naman. Tapos U-turn na lang din. Kapag kumanan ka dyan, U-turn ka sa EDSA.
Oo.
Diretso na. Eh, wala. Ano na to?
Oo, kasi pag gumanon tayo, ganun eh, no? Kahit doon, haba rin ng ano rin eh. Sa bagay, maiksi lang doon yung stop, ano, traffic, pag ganun. Ah, para dito ako, kumanan, tapos U-turn, oo. Niisip ko rin kasi baka traffic din sa kabila pag U-turn eh. Oo. Bagay, dalawang stoplight lang, dalawang ano, hintuan lang to.
Di pa na.
Oh, isang stop na lang.
Oo, tayo.
Ay, ayos. Patay ka.
<laughs> Galing ah. Ginagawa mo.
Run.
Sana pabibigyan ka.
Thank you sir, thank you. Yun, laki ng ano, laki ng pasahero ko no mga kaobs. Taba. Bigat. Tol, bigyan mo akong tatlo. 5 piso yan. Tatlo. Ito. Yun, punta na tayo sa trabaho natin no mga kaobs. Ilan ba? Ilan yan? O, dagdag mo isa.
Kuya, may cheese to? Magkano? Tatlo.
Yun, let's go. Punta. Yun, nakago na rin. Yun, nakago na rin. Kaso 40 seconds lang to. Kailangan mabilisan lang. Hindi pa tayo aabot. 33, 32, 31, bilis. Yan, abot pa tayo. Ang bagal. Yun, abot tayo, abot. Amo. Balik na yung Rolling Stone. Akala ko wala eh. Hindi na, kabili na tuloy ako. May nagtitinda rin kasi ng pandesal doon mga kaos, no? Ilang araw kasing wala yan. Kaya doon bumili na ako doon sa Quezon Ave. Yun, magandang magandang hapon po no mga kaobs. May first booking tayo no mga kaobs. Dito yung pick up sa may Jollibee Eton Centris. Yung drop off naman nito sa may ano, sa may Fairview Terraces. Yung drop off location ng pasahero ko. Okay, so alright. Kaso sinusumpong tayo ng allergy. Bad trip.
Bad trip talaga. Naubusan kasi ako ng ano mga kabs, no? Gamot dun sa allergy. May allergysitis kasi ako. Ah, allergenisitis pa yung tawag dun. Naubusan kasi ako eh. Sa may Jollibee. Tawagan na lang natin si ma'am. Patawirin na lang natin. Hello ma'am. Ma'am, pwede kayo tumawid doon ma'am sa kabila? Ma'am, dito ka ma'am. Dito. Okay, nasa kabila kasi yung pasahero ko ng mga kabs. Okay, so alright. Dala natin si ma'am dito. Para at least. Kasi pag doon tayo umikot sa kabila. Ma'am, shower cap.
Opo.
Shower cap. Wait lang ah.
Decorate na sila, September pa lang.
Oo. <laughs> Beer na po kasi ma'am eh. Kaya naglalagay na sila. Sige po. Hawak lang po kayo ma'am. Wait lang po ah. Okay, ihahatid na po natin si ma'am no mga kabs sa kanyang drop off location sa Fairview Terraces. Grabe pa naman lubak dito. Ah, grabe yung lubak.
Okay na po, no?
O, naka ano yun, no? Naka card. Yun, naka card yung ano, yung bayad ng pasahero natin. Pasahero ko pala. Naka card. Yun, nandito na tayo sa ano, sa Fairview Terraces. Ay, sinisipon tayo mga kaobs. Yun, uwi na tayo no mga kaobs. Bukas na lang tayo uli bawi sa biyahe. Hindi kaya. Sinusumpong ako ng allergisitis. <laughs> Alright. Hayop na to, sumasabay pa. Sarap na ng biyahe ko eh. Ay, nako. Buisit na allergy to.
So weird.
Yun, bago ako umuwi ng mga kaobs, bili muna ako ng gatas ng anak ko. Tsaka distilled water. Wala na raw gatas, sabi ng asawa ko. Kaya bago tayo umuwi, bilhin muna natin. Traffic to papasok ng San Mateo malamang. Kasi ano ngayon ano, mga kaobs, pista ng gitnang bayan. Kaya sigurado to. Traffic to papasok ng San Mateo.
Ayun. Tayo ng gatas dito. Yun, bili muna tayong gatas dito sa Mercury Drug no mga kaops. Ah, sakit ka, sipon ka.
Gago.
Di po. Nagbook kayo sa Angkas, ma'am. Papunta na yun dito, ma'am. Tayo niyo lang po. Saan na raw po siya, ma'am? Ah, <laughs> pupunta na yun. Loko si ma'am.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayun na mga kaops, nakabili na tayo ng yan, tubig ng anak ko tsaka gatas. Kabili na tayo. Buti may naipon ako sa GCash no mga kaops, 500. Kaya yun, nakabili tayo.
<laughs> Yeah, boy.
Ah. Yan, distilled water, Absolute lang binili natin kasi medyo mura. Mas mahal kasi yung ano, yung tawag na ito, Wilkins. Kaya dito tayo sa Absolute. Ayun, let's go na, let's go. Ay nako. Kailangan gumising tayo nito bukas, makabiyahe ng isa. Panggasolina. Ay, oh, panggasolina tsaka pangkain. <laughs> Alright. Let's go, uwi na. Ko, dito na nga lang, di pa nagkaintindihan. Ako po. Dito na nga lang, di pa nagkaintindihan. Dito dumadaan yung mga jeep no mga kabs kasi sobrang traffic sa gitnang bayan. Kasi piyesta, may event. Kaya yung mga jeep na mga biyaheng Montalban, dito yan dumadaan sa C6. Sila dumadaan ng mga kabs, iwas traffic. Ayan no. Ayan sila dumadaan. Kasi nga sobrang traffic ngayon doon. <laughs> Alright. Anong nangyari dito? Naku po. Ang galing naman ng driver nito ah. Shoot na shoot ah.
Oo, shoot na shoot. Ba't kasi dyan nag-U-turn? Shoot ka talaga dyan. Diyan ka pa naman nag-U-turn eh. Putik, pati dito sa C6 traffic. <laughs> Alright. Naloko na. Na-traffic na tuloy yung C6. <laughs> Alright. Anak ka ng tipaklong ka. Putik na yan. Yung traffic patuloy dito. Naku po, ang traffic ng C6. Hinayupak. Na-corner pa ako dito sa kanan. Tragis yan. Anak ka ng waiting. Traffic. Labas tayo dito. Yan, pasok. Ah, traffic tuloy sa C6. <laughs> Alright.
Agoy, agoy, agoy. Traffic. Dito wala nang traffic. Oops. Pakilang, paki. Nakalagay mo nga, nak. Yung kahoy. Ay! Ay! Hi! Diyan, lagay mo dyan, dyan, dyan. Doon, doon, balik sa paa mo. Yung paa mo na yung isa. O, dyan. Hi! O, yung tubig. Hi! Bye-bye! Yeah, alis na papa. Bye-bye na. Bye-bye! O, halika na. Gala tayo. Dali, halika, dali. Hi! <laughs> Bukas na tayo. Bukas na tayo sakay Bumbum, ha? Burum, burum. Bukas na tayo sakay, ha? Bukas na, ha? <laughs> Galit na. Bukas na tayo sakay, ha? O, kunin mo to, oh. O, kunin mo to, ha? Bukas na tayo sakay, ha? O. Wow! Wow! Bukas na tayo, ha?